Baliyan, di ko papakuhain ko.
Shout out guys. Yun.
Paluin kita. Oo, papaluin ko na si Malia.
Nakaalpas. Nakaalpas yung mga kalapati. Kuha yung pato ka, busyo.
Bo, hindi ko tumbukin.
Tingin.
Yan.
Kaya mo? Oh, ayan, tara. Nakaalpas po guys yung mga kalapati. Nakaalpas yung mga kalapati. Puti! Dito sa hindi mainit. Puti! Krrr.
Ah!
Krrr. Krrr. Nasaan?
Ayun, nandito sa sunugan.
Oh.
Kalapate! Kalapate.
Malagi, hagi.
Pate. Yan, lumipad!
Nasaan?
Lumipad sa bubong nila.
Ayun, oh.
Takot.
Akin na, akin na. Akin, akin, akin na.
Magpakalala ka.
Alugin mo.
Magpakalala ka muna.
Puti!
Ano?
Alugin mo, alugin mo. Kaya lalapit siya sa'yo.
Eh, pansin.
Akin na tako, para lalapit sa atin. Akin na, akin na. Akin na tako. Nasaan na? Halika nga din eh, busyo.
Yan. Eh, yun, nakikinig na. Inalog ko.
Nasaan ba?
Nandun sa bubong nila.
Akin na, akin na. Alugin natin.
Ano?
Ako, ako. Huwag mong ihagis.
Hindi, may kasi may dumi.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Bumaba lang.
Oh, hagisan mo lang ng kaunti. Kaunti lang. At,
Hindi mo kinakain. Baka busog pa yan.
baka marami nang natuka kanina pa. Ito yung ibang kalapati.
Puti. Ay, puti. May puti.
Ayan o.
Papatukain na natin to.
Wag, wag. Ayan mo ang papa mo.
Hello, guys.
Meron pa po dito. Ayun o.
Hindi ko alam babae lalaki.
Ayan o. Ayan na, ibang kalapati. Kaya alagayan ng aking manugang.
Ayan, guys.
Shout out guys.
Puti!
Yun.
Yun.
Lumipad?
Oh.
Saan? Sa taas?
Hindi, sa baba.
Ah, ayun.
Puti!
Ayun.
Boom!
Ay.
Pataas naman.
Ayun, oh. Nakaalpas po, nakaalpas yung mga kalapate.
Hindi pa man ito. Dapat mahawakan to at mapasok sa loob.
Oo nga.
Teka nga pa, may butas dito ah.
Oh, yun.
Oh, halika.
Ayun.
Halika dito.
Oh.
May butas.
Saan?
Ito oh. Oh.
Ay, oo nga. Ayan, oh. Baka dyan sila nadaan.
Dapat imasahan to. Pag ganun.
Oo.
Dapat mamalki rin.
Oh, mamaya, sabihin mo kay sa papa mo. Ayun, oh, ang kalapate, oh.
Nakakalpas. Kakaalpas ang puti. Huwag kayong aalpas ha. Ala, ba't dalawa na lang to?
Saan?
Ay, tatlo pa pala. Mali. Ala, ba't tatlo na lang to? Ba't tatlo na lang yun?
Ay, nasa labas nga yung iba.
Ba't nawala dito?
Are, sa bubo. Ayun, oh.
Si puti lang yan eh. Puti lang yan. Oo, si puti lang yan. Ang pinapakita mo lang is si puti.
Ah.
Tatatlo yan. Parang may gumaga. Ay, halika, puti!
Puti, halika, puti.
Paano kaya to?
Puti. Halika, puti. Ah, yan lang, guys. Nakaalpas yung mga kalapate. Maya maya, huhulihin na ng aking manugang. Okay, bye guys. Bye guys.
Hulihin pa natin. Yun, asan na ba?
Halika na, buso. Hindi yung bababa.
Ay, bumababa! Yun, nasa bubong na mataas.
Yan mo na, ibalik mo na.
Ayun, ayun, nalipad!
Balik mo na doon.
Di man yan naalis yan. Hindi ko ang
May takpan mo.
baka makain ng daga.
Opo.
Baka makahuli pa ako ng daga dito. Bukas na ulit. Ay, bukas na ulit. Pagod ako.